Mga master, gagawa tayo ng ano, chamber. Una, kuha tayo ng apat na platin P V C na binilog. Yung ano, dapat yung gawin yung bilog na P V C. Pang divider to, yung makapal-kapal. Kasi pag manipis, nabibiyak sa katagalan. Kaya mas advice ko yung ganito kakapal. Makapal to pero mas makapal tong ano. Ito yung sa dulo. Takip niya sa dulo. Okay, simulan na natin mga master. Unahin natin itong, kung napapansin niyo mga master, hindi sila parehas yung laki ng butas. Itong maliit, ito yung sa unahan, yung malapit sa igniter. Tapos yung medyo malaki naman sa gitna, tapos yung malaki, pinakamalaking butas, yun yung sa huli. Yung huli, yung daanan ng apoy na. Okay, let's start. So, magsukat tayo dito ng four inches mga master, four inches. Dito. Ito mga boss, mga master, four inches. Tapos dito yung butas na, yung sa ano, yung sa exhaust niya. Tapos yung sa gitna naman, four inches din. four inches. Tapos yung sa panghuli naman, ganun din, four inches. Okay. Ang diskarte ko dito mga master, ah, kuha ako ng P V C. Tapos yung sukat niya dito, guguhitan ko yan. Ito yung sukat na four inches. Guguhitan ko dyan para pag tusok mo dun sa ginawa mong divider, makukuha mo yung sukod. Ay, yung sukod ha. Yung sukat. Tapos ito, simple lang, tutulak lang natin to. Tulak natin to. Yan, tulak.
Tulak pa. Hanggang sa makuha natin tong sukat natin. Yung ito, itong ginuhitan natin sa pantusok natin. Medyo malayo pa, so tulak pa. Tulak uli. Tulak pa. Kunti pa. Kunti pa uli. Kunti pa. So ito na boss, mga master. So tapat na siya doon sa guhit natin na four inches na sukat. Saka lagyan natin ng glue. Ito yung gamit kong glue. Patakan mo lang. Pagkapatak mo yan, paikutin lang natin to. Tapos budburan natin ng P V C powder. Ito. Budburan ng P V C powder, tapos paikot-ikutin. Tsaka glue uli, glue. Ayan. <clears throat> Kita niyo ba? Nilagyan ko uli ng glue. Tapos P V C powder uli. Ayan. Paikutin lang. So ayan mga master, oh, dikit na. Ayan. Tapos lagyan pa natin uli ng glue.
Tapos P V C powder. Okay. Pagkatapos mga master, uh, ito na namang pangalawa, yung sa gitna. Yung medyo katamtaman lang yung ano niya, butas. So dito natin padaanin. So gawin natin, susukat na naman tayo. Susukatin natin yung sa gitna. Tapos guhitan natin kung hanggang saan dito sa panungkit natin. So hanggang dito. Yan. Tapos pasok. So ayan mga master, na naitama ko na yung kuan. Nasa gitna yung pangalawa, pangalawang divider. Sakto lang siya dito sa ginuhit ko. Dito. Tapos super glue. Lagyan natin. Ayan, super glue na, tapos P V C powder. Damihan nyo na. Pagkakalagay nito, tapos gaganyanin nyo. Tapos super glue uli. Ayan, meron na siyang glue. Tapos super glue na naman. Ah, P V C powder.
Ayan. Ayan na. Tapos, siyempre kapalan nyo yung P V C powder. Super glue, P V C powder, ganun. Ito na mga master. Tapos, ito na. Ito yung sa una. Uh, pinakauna na divider. Siyempre, susukatin na naman natin yung taas niya. So, four inches na naman mga master. Ayan o, oh, may sukat na. So, tulak muna sa kamay. Pagkatapos, itong pantulak. Ayan. Ayan mga master, oh, nailagay ko na yung tatlong divider. Tapos, patakan na naman yan ng super glue. Tapos, paikutin ang chamber, super glue. Ayan. Tapos, P V C powder. Tapos, super glue na naman. So, ito na mga master. Tapos na. Eh, meron ba pala dito? Bago natin to ilalagay itong takip sa puwet niya. Ayan. Maglagay muna tayo ng kung ano gusto nyo. T ba or elbow. Saglit. Kukunin ko lang yung T. Ito mga master. Yung ilalagay ko, elbow. Yan. Elbow ilalagay ko dito. Bale mga master, <clears throat> pag maglagay tayo ng elbow dito, kailangan meron tayong allowance para dito sa takip. Yan. Allowance. Bale yung takip niya na P V C, dublihin niyo yung kapal nito or tatluhin, tatluhin niyo yung kapal nito na allowance. Bale dito siya.
Yan. Hanggang dyan itong takip natin. Kasi pag malagay mo na itong takip, maglalagay pa tayo ng epoxy. Pupunuin ng epoxy. Patitigasin para sigurado tayo na matibay siya. Yan. So, ganyan lang mga master. Okay mga master, maraming salamat. Sana may natutunan kayo sa aking ginawa na tutorial ngayon. Bye-bye.